Magbabayad on time at ng sakto, meron sanang pambayad si L G U ah, para sa ating mga sa kanilang utang sa hospital. So yun po yung naayos talaga natin. Pero ang tanong palagi ng L G U, oo, uutang na kami, pero ang tanong, kung ang dami hong requirements, merong hospital development plan, merong operational at uh, feasibility studies, paano ho namin yung gagawin? And if you're talking about third and fourth class municipalities, hindi po madaling requirements ang mga to para sa kanila. So dun po tayo pumapasok. Hindi dahil ang Tingog ay eksperto sa mga bagay na to, kundi may kapasidad po tayo bilang kinatawan ng mga tao to create convergence among experts, among government agencies, na nakaka-create tayo ng sustainable at self-sustaining na mekanismo para sa pag-finance ng mga hospital infrastructure, lalo na sa kanayunan.